Hi guys! Meron po nag-request sa followers natin na gusto makita yung loob ng bahay nila Ejong. Pero dati, na-vlog na natin yun. Lahat sila halos naman. Tapos, gusto lang ni ma'am na makita yung loob ng bahay nila Ejong. Kakatapos lang po namin nag-video doon kila Sheila May kasi may followers tayo na nag-sponsor doon. Gusto niya makita yung update. Merry Christmas! Ayan, tara, pasok nanay. Pwede po kayong pumasok nanay. Okay, pasok. Ay, pagpasok nyo po, nanay. Pagpasok nyo, kitang-kita nyo yung mga sapatos. Ayan.
Tapos yung Durabox.
Napakadami. Yan ang Durabox.
Durabox.
Durabox nila guys, oh.
Catherine.
Si Durabox ng noodles, yung paglagyan. Ayan. Tapos ito, ano to nanay? Lagayan ng bigas. Ay, walang lagayan ng plato.
Plato. Lagyan ng
Ah, okay. Tapos, oh, ito yung napanalunan nyo nanay, di ba?
oh, sir.
Oh, ito yung napanalunan nila nanay sa premyo natin sa pagbablog natin, oh, di ba? Ang ganda. Ito rin yung napanalunan ni Catherine. Ah, si Catherine? Oh, yan. Ito yung napanalunan ni Catherine sa pagbablog din namin, sa papremyo. Ito yung TV nila na sira na.
Sira.
<laughs> Original. Yan. Dito naman po tayo sa parang pinaka ano nila, sala na portrait. May ano po sila dito, picture ni Ejong, si Ejong. Sa mga hindi po nakakalam, sila Ejong pala ay tatlo, nanay.
Apat, sir.
Ay, apat. Oh, apat. Yung high school, tapos yung si Ejong din, high school din. Si Catherine, tapos yung isa guys, ito.
Yung kuya.
Ito yung pinakapanganay nila pero wala na siya. Nasa, ano na, yan. Alam niyo na guys kung nasaan siya. Kasi makikita po niyo dito, tatlo na lang po sila. Yan, ito. Tapos ang galing ni nanay, oh. Lahat ng mga kasama niya sa pagbablog, napaka-importante sa kanya. Yan, si Mrs. Yan, si nanay ni Sheila May, nanay ni Bibi, nanay ni Ana. Yan. Yung nanay ni Kambal, nanay ni Kukong, nanay
Number.
ni Amber. Yan, tapos ito po yung mga players namin. Original players ng The Explorer Family Kids, The Explorer Family Marites, tapos The Explorer Family Tatay.
Wow.
Wow, kompleto si nanay. Tapos The Explorer Family Nanay and Kids.
Parang kayo lang ata yung ganyan.
Grabe naman, sana all. Buti pa tong bahay nila. Talagang maraming picture. Talagang nakakatuwa kasi napaka-importante sa kanila yung mga picture na ganito. Meron sila, kami nga, nasa picture, hindi pa namin naipagawa ng ganito. Pero may mga picture ako ng ganito. Grabe oh. Ginastusan pa talaga ni nanay. No? Nay, pwede kayong pumasok dito sa iyong ano.
Sir.
Hops!
<laughs> Slide.
Sliding. Tara po. Let's go, Nay. Kami na lang, nanay.
Ano yan, di oh? Di.
Ayan.
Ay, meron po silang mangga. <laughs> Yes, okay. Dali lang, kunin ko na. No, hindi. Yan, ito si nanay. Tapos mga bag nila. Dahan-dahan lang po tayo guys kasi parang marupok. <laughs> Parang ano na. Parang malapit na ano. O yan, hindi. Matibay yung ano nila. Yan, presko lang. Simple lang siya. Yan, Durabox nila.
Sira.
Nasira. <laughs> Nawala na po yung ano. Ayaw ko namang apakan to. Ito, nawala na yung ano niya. Tapos, yan. O, yan. At least, ano, maliit lang siya pero malinis siya tignan. Ito, medyo ano na oh. <laughs> Sira na guys. Ah. Yan. At least, pinagbigyan natin yung followers natin na makita talaga yung bahay nila Ejong. Kasi kung hindi talaga babalikan ni ma'am, hindi niya makikita yung vlog namin na meron silang house tour lahat. Meron naman sila. O, tara dito sa kitchen ni nanay sa ano niya. Yan. Simple lang yung lutuan nila nanay. Ito lang, kawali nila, butas. Ay, hindi. Pinaglalagyan ito ng kaldero para ano, hindi mahulog, no?
Para hindi uuling. Hindi mauli. Hindi mauli.
Hindi mauling, hindi mauling.
Hindi mauli.
Kasi kapag wala po ito, mangisit talaga lahat. Kasi ang gamit nila ay uling. Yan. Ito na guys. Yung stainless nila, nasira na. Yan, oh. <laughs> Yan. Yan, oh. Oh, nagkalawang na siya. Oh, yan. Simple lang yung ano nila. Bahay nila.
May table din sila.
Oh, meron. Ito. Guys, oh. Kain tayo. Ah, tingin-tingin si nanay, nagagalit. Kinuha ko sa niya. Tapos, ito naman, na ganito lang naman yung bahay nila. Tapos, ganito na siya sa ano. Ah, labas. Dito, pakita mo dito, ma'am. Yan. Oh, ganyan lang siya. Yan. Kasama pala namin si nanay, nandito siya. Sunod-sunod lang siya sa akin. Nahihiya po kasi siya. Oh, yan. Salamat nanay kasi pinagbigyan mo kami na i-house tour itong bahay niyo ulit. Kasi dati na i-house tour natin dati, di ba? Yan. Request lang ni ma'am. Yan. Malalaman niyo na lang kung sino yung nag-request pagka malay natin, no? So hanggang dito na lang po yung video natin. Salamat sa take out. Bye-bye. God bless.